Ang dami nating pera na ina nilulustay ninyo. In September fifteen, nag-meeting kayo mismo sa loob ng Malacañang. For God's sake, four nine zero Mabini Hall. You are all illegally holding office dyan. You see, lahat ng lumalabas sa buong mundo ngayon, Malacañang becomes the haven, the source of illegal activities in the whole world. Mahiya kayo! Ngayon, mukha ninyo mga baboy na. Pinakalat kayo but you never adhered to my call because you wanted to be exposed throughout the world. So ngayon, anong gagawin natin? Lahat kayo ngayon, mga baboy na. So ngayon, if you really would want to become a true human being, go back to the threefold of the law kasi hindi niyo mariresolba itong mga sinasabi ninyong rebelde, M N L F, M I L F, Abu Sayyaf, Al-Qaeda, meron ngayon, ginawa na naman ng M I, the Khalifa Islamia. For, alam ninyo, kahit Al-Qaeda, gawa po ninyo yan. Kaya nga po, in October fifteen, nag-sign kayo ng framework agreements which I also told you that is illegal. Dahil kinuha niyo rin sa libro ko, dahil binigyan ko kayo. Lahat kayo sa PhilConsa, alam niyo kung anong laban ko. Paano makalaban ang maliliit na tao dahil kayo mismo nagdidesisyon without passing the proper, legitimate na paraan sa Senado, sa Kongreso. So in October fifteen, tinawag niyo pa si Najib, tinawag niyo pa ang Malaysia, instead to go to the Sultan of Sulu. Bakit doon kayo pumunta? Wala nga silang authority. two thousand six, walang authority ang Malaysia, Indonesia, Philippines, Brunei, Singapore dahil tapos na ang treaty. Ngayon, binigyan na lang kayo hanggang September sixteen, two thousand thirteen. Ngayon, kahit i-honor niyo ako ay hindi, sinabi nga ni Al, I am covered by the immunity of the world because I am the queen. How did I know this? Because even the International Court of Justice is making a link to me how to resolve, how to make this nation great again. Yan ang aking trabaho ngayon. Kaya nga, meron na tayong batas. I-implementa na lang nito. Gusto niyo pa rin ng Bangsamoro. What is Bangsamoro? Bangsamoro is the land of the Moros. No? Kaya nga ginawa nito. Pero hindi niyo pwedeng sabihin, kayo lang.
Majority of this land are Christians. Hindi lang kayo pwede. Kasi ngayon sinasabi niyo, pagpapapatayin niyo kami. So, hindi illegal na nga kayo. Kinuha ninyo para lang magpatay ulit. So, we will never allow this thing to happen. Kaya nga ngayon, kahit sa framework, kahit sa standoff, lumaban kami ni Raja Manay dahil alam namin na mali. Alam namin na hindi totoo dahil merong Mindanao scenario of conspiracy that rooted sa nine one one nung pinasabog ang Twin Tower ng Amerika para magkaroon ng giyera sa Iraq, para ang makuha nila, makontrol nila ang oil field natin. But since the oil field is with me, lahat kayo nagmanipula ng aming titulo sa Liguasan Marsh, lahat ng papeles na ginawa ninyong panangga sa Primework, nagkamali kayo na sa akin ang authority. So, dalawa ang puntos. Ako ang nag-initiate ng blood compact, ginamit ninyo sa Malaysia. Ako ang may authority kasama ng Raja Manay, kasama ni Sultan Kayulawan, dito sa Isle of the Oil. Ngayon, kahit anong gawin ninyong kambya-kambya, you end up kulong. Kaya nga sabi ko, yung sampo sa Malaysia, kahit wala kayong pangalan sa amin, pero at least life sentence. Kung sino magpalabas na head of states, kulong din dahil wala rin kayong authority. Ganon katindi ngayon ang laban ko. Dahil ako ang binigyan ng kapangyarihan dito ng Sultan of Sulu as the Queen of the Republic, Federal Republic of the Philippines. So ngayon,